Kahit tag-ulan na, pinapakiusapan pa rin ng Department of Energy ang publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente dahil kinakapos ang reserbang supply nito gaya ng nangyari kahapon. Dahil sa kakapusan sa supply, posible raw na tumaas ang singil sa kuryente. Makibalita tayo kay Julius Segovia.
Halos naubos ang reserbang kuryente sa Luzon kaya nag-red alert ang grid alauna hanggang alas 3 ng hapon. Butit may power supply na nanggaling sa Visayas kaya hindi nag-brownout. On standby rin ang Interruptible Load Program o ILP ng Meralco.
Contingency reserve is already zero, and then the NGCP declares a red alert for a certain interval, then we can call on the ILP participants already.
Paliwanag ng Department of Energy, sumabay sa takdang maintenance ng apat na planta ang pagpalya ng 11 pang power plants. Sa kabuuan, mahigit 2,000 megawatts ang nawala sa Luzon grid. Sa karanasan, kapag nagkaka-power interruption, unang naaapektuhan ng mga customer sa North Area hanggang makarating sa South Area ng Metro Manila. Nung Sabado, nag-yellow alert din ang Luzon grid. Meralco na ang nagsabi, hindi raw malayong may epekto sa singil ng kuryente sa susunod na buwan ang serye ng yellow alert sa Luzon. Apektado raw kasi ang presyo sa spot market tuwing kinakapos ang supply ng kuryente.
Whenever there is a supply situation, especially a shortfall issue, ang impact talaga eh, sa presyo din.
Kaya kahit tag-ulan, pakiusap pa rin ng DOE sa publiko, magtipid sa paggamit ng kuryente. Julius Segovia, GMA News.